Marhaba guys! So ayan, marami yung nagtatanong, nag-P P M kung ano daw yung pwedeng gawin nila para makapag-set up na sila ng kanilang payout account. Kasi ang problema nila ay wala silang mga bangko. Pwede ba daw gamitin yung bangko ng asawa, kapatid or mga kamag-anak para makapag-set up na sila ng payout dito sa Facebook? Kung wala po kayong mga bank account guys, ay pwede nyo pong i-download ang PayPal. At yung PayPal po ay withdrawin nyo yan siya gamit po ang GCash. Itatransfer nyo yung, ah, pera ninyo from PayPal to GCash para po makuha ninyo yan. At doon naman po sa tanong ninyo na kung pwede nyo bang gamitin yung mga bank account ng inyong mga kamag-anak or kapamilya, ay pwede naman po. Wala po magiging problema doon. Ah, hindi rin po magbabawas yung inyong mga sahod doon. Basta po, i-make sure ninyo na yung information na ilalagay nyo sa payout ay tama sa kung anong bangko ang gagamitin ninyo. At i-make sure ninyo na yung email ninyo ay active para doon nyo po malalaman kung pumasok na ba yung inyong sahod or hindi pa. Doon po kasi sa email, doon nyo po malalaman kung pumasok na yung sahod ninyo. Kasi papadalhan po kayo ni Meta ng payment of statement or payslip kapag nagsahod na kayo dito sa Facebook. Kaya kailangang active ang email na gagamitin ninyo. At pagkatapos po niyan ay mag-aantay kayo ng seven days para po kunin yung inyong sahod sa inyong bangko. At isali ko na rin po dito yung mga nag-P P M patungkol po sa kanilang tax kasi wala silang T I N I D. Kung wala po kayong T I N I D ay okay lang, hindi nyo na kailangan pang kumuha ng mga T I N I D para ma-set up yung inyong tax. Kung ano po ang available na valid I D na meron kayo, kagaya ng passport, driver license, national I D, at kung ano man ang merong hawak kayo ngayon na valid I D ay pwede nyo pong gamitin yan para po ma-set up yung inyong mga tax. Hindi nyo na kailangan pang pumunta ng B I R at kumuha ng T I N I D. So sana'y nakatulong. Please follow and share. Maasalama!